May nagtanong sa akin, "Sir, pwedeng magtanong? May natanggap kasi akong message galing sa OLA. Nakakasuhan ako ng estafa kasi di ko sinasagot tawag nila. May nahiram kasi akong 4K lang at pero lumaki na. Medyo tight sa financial kaya di ko nabayaran. Pwede ba akong makasuhan?" Okay, bago ho natin, no, sagutin itong inyong katanungan, imbitahin ko muna kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Una ho, no, disclaimer lang muna, no, hindi ko ho kayo iniinganyo, no, na hindi magbayad. Okay? Ito ho, sasagutin ko lang ho ito, no, base ho dun sa tanong ninyo. Okay? Pero ho, no, ang sasabihin ko sa inyo is, pagka ho kayo nanghiram, kailangan ho ninyong bayaran yan. Obligasyon nyo po yan eh. Okay? So, sagutin po natin. Okay? Sabi niyo po rito, kung makakasuhan kayo ng OLA ng estafa kasi hindi nyo sinagot yung tawag nila. Okay. Hindi po, no, hindi ho kayo makakasuhan ng estafa, no, sa hindi lamang po pagsagot ng tawag nila. Okay? Kasi po ang kasong estafa po, no, eh kailangan eh meron panlilinlang o panluloko, no. Ito po ay sinasampa, no, sa korte, no. Pagka ho, ano, meron nakita silang deceit, no, yan po ang isasampa nila. Okay. Ano ho ba yung panluloko at panlilinlang, no, sa larangan po ng utang, no? For example po, nag-submit kayo ng peking ID, ano po, tapos peking dokumento, no? Kasi ho, pagka ho nag-submit kayo ng peking ID or peking dokumento, no, at lumusot po yan, no, na kumbaga nabigyan kayo ng ano, ng loan. So isa pong ano yun na kumbaga panluloko. No, panluloko ho yun kasi wala naman ho talaga kayong ID. Kumbaga pineke nyo lang siya. Or yung ibang mga dokumento ninyo, for example, payslip po. Eh kung wala naman ho talaga kayong ano, trabaho, nag-fabricate kayo ngayon ng payslip nyo. So ano ho yun, panlilinlang ho yun. Panluloko yun. So pagka ho yun napatunayan sa korte, ayan ho, may kulong ho yan. Bukod ho sa ano, sa kulong, may penalty pa po yan. No? Kasi ho, nakuha nyo ho yung utang o yung loan, no, sa panluloko po. No, kumbaga nawalan ng ano eh, nawalan yung ano, yung hiniraman po ninyo. No, kasi hindi naman talaga dapat kayo mapapahiram. Pero dahil nga sa panlulokong ginawa ninyo, ayun, nabigyan tuloy kayo. So nagkaroon ho siya ngayon ng loss. So yun ho ang ano ng estafa, no? Pwede rin ho diyan pumasok yung ano eh, yung nag-issue kayo ng ano, ng alam niyo naman natatalbog na cheque. Pwede rin ho yun.
No? Kaya lang ho kasi meron na rin tayong batas na BP 22, kaya kadalasan ho yun sa BP 22 pumapasok. Yun, criminal act din ho yun. May criminal liability, so may kulong din po yun. Ano po? Pero sa hindi lamang po pagsagot sa tawag, no, eh hindi ho yun dahilan para makasuhan kayo ng estafa. Okay po. Ang suggestion ko sa inyo, no, kung talaga hong ano, kagaya niyan, usaping OLA ho tayo, no? Kung talaga hong kinukulit ho kayo, no, sa tawag, no, sagutin nyo isang beses. Okay? Sabihin nyo sa kanila kung ano yung dahilan. Bakit di kayo makakabayad, no? Mangako ho kayo. Ngayon, kung binabakbakan pa rin kayo, minumura pa rin kayo, no? Sabihin nyo sa kanya na, o sige, ganyan ang ginagawa mo sa akin. O simula ngayon, hindi ko na sasagutin to. Antayin mo na lang ang bayad ko doon sa sinabi kong petsa. Babaan nyo ng telepono tapos. Okay? Para ho at least alam nila na hindi nyo na sila sasagutin. Tumawag man sila ng tumawag, aba, eh, wala na silang magagawa. Di po ba? Yan lang naman ho ang panlaban ng mga OLA. Yung kulitin kayo sa tawag, sa messages, sa email, eh sila rin naman ho may kasalanan yan. Di po ba? Kung di naman kayo sinimulan sa pangharas, o eh, ba't iiwasan nyo ba tawag nila tsaka messages nila? O di po ba? Kung sila po eh marunong maningil, eh hindi ho aabot sa ganyan. O di po ba? Tapos nakita nyo, tinatakot pa kayo na sasampahan kayo ng estafa dahil sa hindi nyo pagsagot sa tawag. Mali ho. Wala hong pwedeng isampang kaso sa hindi sagot sa tawag. O di ho ba? Unang-una ho, tatandaan nyo, yung telepono nyo, pag-aari nyo. Kung sino ang gusto nyo sagutin o hindi, eh nasa sa inyo yun. O di po ba? Pero ho, ito sasabihin ko sa inyo, no? Kaya ko sinasabi ito sa inyo, no? Dahil ho, ang topic natin is OLA. Ang mga OLA ho kasi mapanlamang yan. Nangaharas. O di po ba? Mga salbahe. Kaya ito po ang sinasabi ko sa inyo. Pero kung yung mga lending, financing, bangko na legitimate, pagka tinawagan kayo, sagutin nyo. Sabihin nyo yung dahilan kung talagang hindi kayo makakabayad pa. Kausapin nyo sila na maayos. Kasi oh, talagang tatawagan at tatawagan din ho nila kayo. Kasi trabaho nila yun eh, na singilin kayo eh. Di ho ba? Kung iiwasan nyo ang tawag nila at lalo kung hindi naman kayo hinaharas, ay hindi ho tama yun. No? Ako, kaya sinasabi ko sa inyo na ganun ang gawin ninyo kasi oh, etong mga OLA na to is nanghaharas. Diba? Sila ang nagsimula niyan. Pero kung yung mga lending, financing, bangko, no, na tinatawagan kayo kasi magko-confirm lang ng bayad, diba? I-inform kayo regarding doon sa utang ninyo. O sagutin po ninyo. Diba? Kasi trabaho ho nila yun eh.
No? Eh, ito kasi mga damuhong OLA na to, trabaho nito, mangharas, tsaka manakot. Oh. Di po ba? Kasi may nababasa ho akong mga messages, no, na tinuturuan ko raw ho kayo na hindi magbayad. Wala ho akong tinuturong hindi magbayad. Ang lagi kong sinasabi sa inyo, obligasyon ho yan, bayaran po ninyo. Mag-ipon ho kayo. Yun ho ang lagi kong sinasabi. Paniningil ho ako eh. Hindi ho tama na sabihin ko sa parte ko, no, na huwag kayo magbayad. Eh maniningil ho ako eh. Di ho ba? O parang pinahamak ko yung hanap buhay ko. Wala ho akong sinasabing huwag kayong magbayad. Lagi kong sinasabi, mag-ipon ho kayo at bayaran niyo ho ng buo. Okay? Ako ho nandito, ginagawa ko ho ito, no, para ho maibsan yung mga anxiety at saka depression na nararamdaman po ng mga kababayan natin na naabuso ho ng OLA. Okay? At ini-interpret ko lang naman po or hinihimay ko yung mga messages na mali, no, na galing dyan sa mga damuhong OLA na yan. Pero bukod doon, wala ho akong ibang ano sinabi. No, obligasyon ho yan. Kailangan bayaran. Lagi ho yan na naririnig nyo sa bibig ko. Kaya ho yung mga nababasa ko sa messages, hindi ko na nga lang ho masyadong pinapansin. Kasi yung alam ko ho makikitid ang utak nila. Yung mga nagmemensaheng ganyan. No? Kasi pag pinatulan ko ho yan, eh makitid din ang utak ko. Di ho ba? Hindi ko ho papatulan yan. Hindi ko ho ibababa ang sarili ko sa ganyan. Sa akin po dito, tumutulong po ako na maibsan yung nararamdaman na depression at anxiety ng ating mga kababayan na naharas ng mga damuhong OLA na yan. Okay? Ako ho uulitin ko. Pag ho kayo may obligasyon, may utang, bayaran nyo po. No? Hindi ho tama na hindi nyo bayaran. Nasa batas ho yan eh. Pagka ng utang, bayaran. Obligasyon ho yan eh. No? Kaya lang ho kasi dito sa mga OLA na to, iba to. No? Ang dami ho kasi nilang nilabag. Unang-una, ang privacy nyo, nilabag niyang mga yan. Pangalawa ho, yung The Truth in Lending Act, hindi nila sinunod. Kasi kung sinunod ho nila yung The Truth in Lending Act at alam ninyo yung obligasyon ninyo, eh hindi ho wala akong ganito mangyayari. Kasi unang-una, malalaman nyo po yung interest na ipapasok nila. Malalaman ho ninyo yung processing fee na ikakaltas sa inyo. Malalaman nyo kung kailan kayo magbabayad. Malalaman nyo yung amortization ninyo. Di po ba? Pag alam nyo siya, pwede nyo tanggihan eh. Pagkaalanganin kayo eh. Di po ba? O yun yung pangalawang nilabag nila. Ano ho yung pangatlo? Yung ano, yung ceiling ho ng interest rate. Hindi ho nila sinusunod yun. O.
Naglabas na ho ang BSP ho ang naglabas niyan, ha? Yung ceiling ng interest rate na yan. Tapos naglabas po ng memorandum din ng ang SEC diyan sa ceiling ng interest rate. 15% po ang EIR. Ha, every month po. Okay, 9% lang po ang sa processing fee, service fee o kung anong fee po yan. No, tapos 6% po ang nominal per month. Tapos ang penalty lang po na po pwede niyong ibigay, no, pagka lumagpas is 5% per month nung naka-due. Oh. Tapos ang maximum ho na po pwede ron, yung madodoble lang yung halaga ng utang. Hindi po pwedeng lumampas doon para doon sa penalty. No? Yung po sinasabi ko is applicable po yan sa utang na 10,000 pababa. Okay po? So yun o, ano nila yun, nilabag ho nila yun. O, papangatlo na. O ano po yung pang-apat? Yung prohibition on unfair debt collection practices. O, naglista na nga ho eh. Hindi pa sinunod eh. Kung ano yung lista, yun. Yun ang ginagawa. O, di ho ba? Naglista na ho ng bawal. O, napakadali na ho ng ginawa ng SEC, yung bawal na ho ang inilista. Bay talagang mga loko-loko, yun ang sinunod. O, di po ba? Paano ano, kakikitid ng utak? O, di ho ba? Kasi kung yung apat na yun sinunod nila, wala ho tayong ganito. No? Hindi ho, ano yan, hindi kayo nagkakaroon ng anxiety, ng depression, di po ba? Kasi napakalaking bagay ho yung number 2 eh. O, yung The Truth in Lending Act eh. Kasi pagka yun ginawa ho nila, no, sinabi sa inyo yung obligasyon ninyo, alam ninyo, eh hindi nyo kukunin talaga dahil 7 araw lang eh. Tapos pagkalaki-laki ng ano, ng kakaltasin nila. O di ho ba? O, ang mga bangko ho, lending at saka financing, ganun ang ginagawa. O, ini-inform po lahat, no? Lahat. No? Interest, penalty, amortization, kailan na ng due date, magkano price, lahat po sasabihin. Pati schedule ho sasabihin. O, kung kailan ng una at kailan ng huling ano, hulog. Sasabihin ho lahat yan. Eh kayong mga OLA, ano, manghihingi pa kayo ng permission para nakawan nyo ng mga ano, data yung mga tao. O, nakawan nyo ng ano, ng mga contact sa phone book. Alamin nyo kung saan ang lokasyon. O, pati email, aalamin nyo behavior. Puro kayo kalokohan eh. O, Tapos may mababasa ako sa comment section na ano, na kinukonsinti ko raw kayo na huwag magbayad sa ano, sa utang. Wala ho akong sinasabing gano'n. No? Kinukumbinsi ko pa nga akong magbayad sa mga OLA eh. O, ang ayaw ko lang is tangkilikin nila. O, huwag na silang tumangkilik ulit pagka nabayaran. Yun ho lagi kong ano, lahat ho ng video ko, panoorin po ninyo. No? Sa mga nagko-comment, nagsasabi ho na ano, kinukonsinti kong huwag magbayad ng utang. Wala ho akong sinasabing gano'n. No? Ako ho, dito, ginawa ko na hong obligasyon sa sarili ko. Napakalmahin ho, no, lahat yung mga nakakaranas po na anxiety, depression. Dahil sa mga kalokohan ng mga OLA na yan, sa harassment na ginagawa nila, sa pananakot na ginagawa nila. Di ba? Hindi ko ho kayo papatulan, hindi ko ho ibababa sarili ko sa inyo. Ano po, basta ho ako, malinis ho ang aking konsensya. No? Lagi kong sinasabi, pag may utang, bayaran. Yun lang po. Ano po? So dun ho sa nagtanong, no, hindi ho kayo makakasuhan ng estafa dahil ho sa hindi nyo lang pagsagot ng tawag. Okay? Kung kayo ho may ginawang panluloko at panlilinlang, no, para makakuha kayo ng loan, baka maaari po na makasuhan kayo ng estafa. Pero kung OLA po yan, no, na nakaranas kayo ng harassment, no, eh hindi ho magsasampa ng kasong estafa yan. Eh takot ho tumungtong ng korte ang mga yan. Sa bahay nyo nga ho, hindi makatungtong yan, hindi makapunta eh. Pupunta pa sa korte. O hindi ho po ba? Hindi ho nila gagawin yan dahil sila ho ang unang-unang lumabag. So takot ho yung mga yan na maibalik sa kanila yung mga pinagagagawa nilang kalokohan. Ano po? So kung nakaranas ho kayo ng ano, ng harassment, pananakot, i-complain nyo po, no? Marami ho tayong mga sangay ng gobyerno na po pwede ho kayong mag-complain. Okay, ito po, andyan po, ipa-flash ko po. Andyan po yung kanilang mga email addresses, no? I-compile nyo lang po yung inyong mga ano, mga screenshots o ebidensya, no? Para mapatunayan po ninyo na kayo talaga ay naharas. O, ngayon, kung nakaranas naman ho kayo na pinost ho kayo sa social media o sa web, no, na may paninirang puri, no? Cyber libel ho yan. No, kumuha ho kayo ng serbisyo ng mga abogado po natin. Sila lang po ang makakatulong sa inyo niyan. Kasi ho, pinag-aralan po nila yan. No, po pwede ho kayong kumuha ng pribado or sa PAO pwede rin ho kayong pumunta. At ito po ang lagi kong sasabihin sa inyo, no? Wala ho kayong ibang maririnig sa bibig ko. Pag ho kayo nangutang, bayaran niyo po.
Kung sa OLA ho kayo nanghiram, bayaran nyo siya one shot, wag ho kayo magpa-partial. Kasi ho, sa interest lang mapupunta ibabayad nyo. So, ipunin nyo siya, bayaran nyo one shot. Itabi nyo ho yung proof of payment ninyo. No? Tapos, wag nyo na hong tangkilikin or wag na ho kayong mag-reloan sa kanila o umulit pa. Kasi ho, pag pinagpatuloy nyo po silang tangkilikin, ay naku po, patuloy lang po maghahasik ng ano yan, ng lagim yung mga yan. No? Ang sikreto po para matigil ang mga OLA na yan, eh wag nyo hong tangkilikin. Kasi pag wala na hong nangutang dyan, pagsasara ho ng kusa yung mga yan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.